Nag-prepare na ako na kung sa Bisaya papalihi daw. Oh, wala man ko'y bowl, naa ko'y bowl pero maliit man, di man makasya. So nagbutang ko og bugas. Tapos naa ko'y 12 ka buok itlog, tapos kaning dahong paminta, tapos unsay ngalan ani kaning chocolate na biscuit, chocolate na candy, yan. Ilagay ko na sa mga gilid-gilid. Tapos naglagay ako ng tag 5 piso na 12 piraso. Tapos nilagyan ko ng bulak doon sa lalim. Ayan, nilagyan ko ng orange. Tapos 20-20 lang ilagay ko dito. 20-20 lang, oh, diba? Nilagyan ko ng red, red. Pauso ko. Yan, iniikot ko yan. Tapos itong dito naman, naglagay ako ng 168 pesos. Yan. Ano ba? Ayan siya, ayan. Ayan siya. Sa plato na lang. Ang importante, ang wish nako nga perminti lang maayog lawas, ug uban sa akong pamilya, sa among duha dinhi karon, tuman unta maayo ang among panglasod permanente, ang among panginabuhi sa matag adlaw. Bahala na kung ginagmay gagmay ako, ang importante nga wala lang gyud sakit. Ug salamat, salamat gyud kaayo sa mga grasya nga among buhat unta sa 2025 magpadayon pa ang among mga maayong pahalipay nga gihatag sa Ginoong grasya. Mao na lang ni, mantinil lang kong uban, mantinil lang ko nga ingani lang ang akong i-prepare para sa bag-ong tuig ugma. Tapos para sa akong pamilya nga unta maayo lang ta inyong lawas o bisag ginagmay basta kanunay. Thank you, thank you, Lord. Wish ko sana nga tuloy-tuloy pa ang mga grasya nga moabot sa among kinabuhi. Wala ikaw, Lord, wala usab kami sa ating tanan. Dili na lang ko pauso sa kanang pareha sa uban nga mga bongga-bongga. Ang importante, kung unsay naa, mao ra pod ang ako ang mahimo. Atong dawaton kung unsay grasya ang gihatag sa Ginoo para nato. Okay, Happy New Year. Welcome 2025. Merry Christmas and Happy New Year sa buong pamilya ko. Kahit di kumpleto ang pamilya ko ngayon, alam ko masaya rin sila. Thank you, thank you, Lord, sa mga grasya na imong gihatag, sa mga pinaskuhan nga mga nadawat ug sa akong pamilya. Ingon man sa akong partner. Bye-bye.